Hello Tito at Tita. Maligayang pagdating at pabalik sa aking channel at sa mga bagong subscriber and viewers. May kasabihan. Buti pa nga files sinesave mo, yung relasyon natin? If you don't want to lose this precious relationship, tara na at laging manood sa akin channel. Itinerary ngayon. Bisitahin natin ang Most Holy Rosary Parish Church sa Padre Garcia, Batangas. Isa sa pinakamatandang simbahan na maaari mong bisitahin sa probinsya ng Batangas. Masarap sa pakiramdam ang presensya ng Diyos lalo na sa mga lumang simbahan. Malawak na pasyo para sa paradahan ng mga sasakyan. Natupad ang isa sa mga pangarap na rides. Ang ganda ng isang lumang arkitektura. Nagustuhan namin ang lugar na ito. Sa puso ng Padre Garcia, Batangas.
Ang Parokya ng Santo Rosario ay itinatag noong seventeen seventy-six. Ito ay pinangangasiwaan ng Augustinian Recollects. Ang orihinal na gusali ng simbahan ay gawa sa mga katutubong materyales, sa kalaunan ay muling itinayo gamit ang mga permanenteng materyales. Ang mga unang nanirahan ay mula sa isang bahagi ng Lobo na napilitang lumipat sa lugar na ito dahil sa paglusob ng mga pirata. Ang bayan ay unang tinawag na Rosario dahil ang mga tao ay nagrorosaryo habang tumatakas mula sa mga mandarambong. Sa panahon ng Philippine-American War, eighteen ninety-nine hanggang nineteen oh two, ang gusali ng simbahan at ang bayan ay sinunog ng mga rebolusyonista. Ang lugar ay naging desyerto at kaya tinawag na Lumang Bayan dahil sa paglipat ng upuan ng pamahalaan sa kasalukuyang Rosario. Ang pangangasiwa ng simbahan ay inilipat sa Oblates ni Saint Joseph noong nineteen twenty-eight. Sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig, si Rev Father Antonio Fanchini, ang O S J ay brutal na pinaslang ng mga sundalong Hapones noong ikalabing apat ng Pebrero taong isang libo siyam na raan at apatnapu't lima.
Ang simbahan ay hindi rin naligtas at nawasak sa panahon ng pagpapalaya ng Pilipinas noong nineteen forty-five. Ang mga pagsasauli ay ginawa at natapos noong nineteen forty-nine gamit ang kampanaryo ng orihinal na simbahan iniingatan. Ang parokya ay binubuo ng mga sumusunod na barangay: Banaba, Banay-Banay, Bawi, Bukal, Castillo, Kawangan, Mangas, Maugat Balimbing, Maugat West, Pansol, Payapa, Poblacion, Quilo-Quilo North, Quilo-Quilo South, San Felipe, San Miguel, Tamak at Tangub. Holy Mass Schedule: Weekdays six A M, Saturday six A M and five P M, Sunday five A M, six fifteen A M, seven thirty A M, eight forty-five A M and five P M.